Magpapapray ka? Ipag-pray mo naman na gumaling ang baga ko. Matapos mong lunurin yan sa tatlong anggatdam na alak, matapos mong puyatin ang sarili mo araw-araw, ubusin ang sarili mo, ang pera mo sa mga walang kwentang pagkain, at matapos kang manigarilyo ng manigarilyo, ipagpe-pray ko na gumaling ka.
Oo man gud na. Kay di man gud maminaw sa tambag katong baskog panglawas, hindi makinig. Oh, mao na na ron. So di pa man ulahi pod ang tanan, o pwede pa jud ka maghinulsol og talikdan imong pagkapalahubog. Kay wala man jud nay kaayuhan. Busa katong wala pa kasuway, ayaw na pagsuway-suway ana kay nako. Alaot jud kayo, maguba imong lawas, masuko pa ang Ginoo, gasto kay kwarta. Oh, ayaw na. Unsa man makuha nimo anang mga ilimnon makahubog, makadaot na sa lawas. Oh, dako kay kag magasto kung ikaw masakit. Oh, tinuod. Muna ayaw na sige ubog-ubog diya. Kailangan ang imong kinabuhi mapuno sa balaang espiritu. Basag Bible kay para di na kamingawon anang mga ilimnon na makahubog. Basa.